Sharon Cuneta, may chika about KimPau. Bet na bet pala niya ang mag-asawang ito. Silent supporters ang megastar. Napakaraming nagmamahal sa KimPau. Halos lahat ng kapamilya artist mahal na mahal ang dalawang ito. Aba, si Kim Chiu matagal na nilang nakakasama iyan. Alam na din kung gaano kabuting tao. Mga bashers lang naman ang pilit siyang ibinababa. Walang-wala din sa ibang artista na puro lang sikat pero may pagkamahangin. Minsan, tatagal ka talaga sa showbiz kapag alam mong mabuti ang iyong puso. Sabi nga ng mga direktor, maganda ang attitude ng KimPau. Maganda din katrabaho. Wala kang masasabi na negative. Very generous pa. Ayon nga sa mga komento. Ayan si Megastar. Siya na rin ang nagsabi, hindi papahuli sa pagka-fangirling sa KimPau. Ang dami talagang napapamahal sa kanila. Kailan na ba ang kasal para makapaghanda na at matapos ang bashing na iyan? Ang daming kumakalat na naman ngayon. Sinasabi na sinasakyan lang daw ni Paulo si Kimi sa mga interview. Katulad din sa mga ibang nakaka-love team nito. Hindi nauubusan ng mga paninira. Paanong napipilitan, di ba? Halos ayaw ngang iwan ni Pao ang aktres. Inaalagaan pa. Hindi iyan magugustuhan ng mga batikang artista kung fanservice lang din. Araw-araw na silang magkasama. Kahit na hindi tungkol ito sa trabaho. Palagi natin silang nakikita na magkasama. Sabi din ng mga kuys na noong naroon sila sa Canada, hindi mapaghiwalay ang KimPau. Anong sa inyo dito?